Magandang umaga, mga Ka Juan. Narito na ating ulat panahon ngayong araw sa Pilipinas.
Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Huwebes, August 14, 2025. So itong bagyo pong binantayan natin na si Gorio ay tuluyan ng lumabas ng ating Philippine Area of Responsibility kahapon ng 4 p.m. Huli itong namataan sa layong 650 kilometers northwest ng extreme northern Luzon. Bahagya po itong humina at ito'y may kategory na lamang na severe tropical storm. Sa ngayon, patuloy po yung paglayo nito sa ating bansa kaya wala na itong direktang epekto sa anumang parte ng ating bansa kaya wala na rin tayong nakataas na anumang tropical cyclone wind signal number. Pero dayon po, patuloy pa rin ang pag-iral ng southwest monsoon dito sa buong bansa natin. Kaya malaking bahagi ng bansa natin ang makakaranas ng mga kalat-kalat na pag-ulan ngayong araw. Wala rin naman tayong minomonitor na low pressure area or bagyo na possible makaapekto dito sa ating bansa sa mga susunod na araw. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan natin malaking bahagi ng Luzon ang makakaranas ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan dulot ito ng southwest monsoon. Lalo na dito sa may Ilocos Region, Zambales, Bataan, pati na rin sa Tarlac, Pampanga, Calabarzon, Metro Manila, Mimaropa at Bicol Region. Sa nalalabing bahagi naman ng Luzon, Cordillera Administrative Region, nalalabing bahagi ng Central Luzon, pati na rin sa Cagayan Valley, magiging maaliwalas naman ang kanilang panahon. Pero asahan din natin mataas ang tsansa ng mga pag-ulan, lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Metro Manila at Laoag, 25 to 31 degrees Celsius, Tuguegarao 25 to 33 degrees Celsius. For Baguio, 16 to 22 degrees Celsius, Tagaytay 23 to 30 degrees Celsius, at Legazpi 25 to 30 degrees Celsius. Para naman dito sa may Palawan, Visayas at Mindanao, inaasahan po natin makakaranas po tayo ng maulap na papawirin, dulot pa rin po ito ng southwest monsoon. Sa nalalabing bahagi naman ng Mindanao, dito po sa may BARMM, Davao Region, pati na rin sa Soccsksargen, magiging maaliwalas naman ang kanilang panahon. Pero asahan po natin mataas ang tsansa ng mga pag-ulan pagdating sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Kalayaan Islands at Puerto Princesa, 25 to 31 degrees Celsius, Iloilo, 25 to 30 degrees Celsius. For Cebu, 25 to 33 degrees Celsius, Tacloban, 25 to 32 degrees Celsius. For Cagayan de Oro at Zamboanga, 25 to 31 degrees Celsius, at Davao, 25 to 32 degrees Celsius. Wala na tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. At ang sunset mamaya ay 6:19 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages.